Tara, ngayong araw nga ay samahan niyo akong humarbest at kumita dito sa Agri Baron. Pakita ko nga lang pala sa inyo kung paano akong humarbest dito. At kung makikita nyo nga itong aking manok ay mayroon ng itlog. Pero bago yan ay magsa-sign in muna ako para makakuha ako ng bagong buto na itatanim dito sa farm ko. Libre lang kasi, ang kailangan mo lang gawin ay mag-sign in. Kung makikita nyo nga ay ang dami ng check dito sa sign in ko. At alam nyo ba na 6 na araw na lang ay makakakuha na ako ng libreng manok na nagkakahalaga ng 1,000? Ayan, kinlaim ko na nga yung libreng buto nila araw-araw. At pagkatapos nga nito, samahan nyo nga ako na harvestin naman yung pananim kong trigo. Yung nakikita nyo ang madilaw na yan, trigo yan, anihin na. Ganito ko nga lang pala sila anihin araw-araw, sobrang dali lang. Ikiklik nyo lang isa-isa, tapos ayun, maaani na. Sa pananim nga pala nito ay mayroon akong dalawang inaani, ang tinatawag na tainga ng trigo at ang bunga ng trigo. At dito nga ay natapos ko na silang anihin. Pagkatapos ko nga humarbest ay natutuwa ako dahil alam nyo na, kikita na naman tayo. Pagkatapos nga nito ay samahan nyo naman ako, silipin natin yung ating alagang manok. Kung makikita nyo nga sa kanyang tuktok ay mayroon ng balahibo at itlog. At ang ibig sabihin niyan ay pwede na siyang harvestin. Sa pag-harvest naman ay pipindutin nyo lang yung kulay brown na kahon sa baba. Ganon nga lang pala kadaling humarbest pagdating dito sa manok. At yun, dalawa nga kaagad yung nakolekta natin, isang balahibo at isang itlog. At alam nyo ba na nagkakahalaga na yon ng 63 pesos? At pagkatapos nga niyan ay pakakainin naman natin siya. Pipindutin lang ulit yung kudradong kahon na nasa ibaba. At yun, makikita nyo nga ay may oras na bumibilang na sa tuktok niya. Pag pinindot nyo nga yung manok, may lilitaw na ayun, kumakain siya. <laughs> Haha. At pagkatapos nga nito ay babalik na ako dun sa aking taniman. Naisip ko nga na kung marami siguro akong manok, eh ang laki siguro sana ng kikitain ko. At ngayon ay tataniman ko na nga itong aking farm. At ang itatanim ko nga dito ay yung 15 buto na nakuha ko sa pag-sign in kanina. Sa pagtanim nga dito ay ganito lang kadali. Pipindutin mo lang yung lupa at pipindutin mo rin yung buto ng trigo. At yun, maitatanim na siya. Gagawin mo lang ito ng paulit-ulit hanggang sa maitanim silang lahat. 'Di ba? Sobrang dali lang. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-register ka na. Para hanggat maaga makasabay ka. Yung link nga pala ay ilalagay ko sa description. Sa paggamit ng application na to, magtatanim at mag-harvest ka lang, kikita ka na. At ang sabi ko nga, pag nag-sign in ka ng 30 days na sunod-sunod, ay makakakuha ka ng libreng manok na nagkakahalaga ng 1,000 piso. Yung sa akin nga, 6 days na lang makukuha ko na. Kaya yung nangingitlog kong manok ay magiging dalawa na. At yun, natapos ko na nga silang taniman. At kung makikita nyo nga, may oras din na bumibilang. Ibig sabihin, pag natapos yung oras na yon, pwede na siyang harvestin. Tara, tignan naman natin ngayon yung aking backpack. Naglalaman na nga pala ito ng trigo, balahibo at mga itlog. At pag binenta ko nga itong mga to, nagkakahalaga to ng nasa 70 pesos na. Malaki at malakas talaga yung kita pagdating sa manok. Ganon din naman sa pananim, basta magandang buto lang yung itatanim mo. Kaya sana umabot ka hanggang sa dulo ng video na to. Yun lang.